Kaya pala guys, ayaw humigop ng tubig kasi may sira pala yung parts niya sa ilalim, yung spare niya. Tulad nito guys, oh. Yung plastic. Ito, nag-crack siya guys. Ayan. So yung tubig na papasok dito guys. So galing yan, ganyan yung forma. Dito. So dito naman sa banda, dito sa kabila. Ayan. Ayan, ito. Testing na tayo.
Hello guys, good morning. So, welcome back guys, dito pa rin sa aking channel. So, ngayong araw guys, may uh, babaklasin tayong isang uh, water pump kasi nga hindi siya humigop ng tubig guys. Ah, kahit anong kulikot natin sa mga pipes niya, wala namang tagas, wala namang singaw. Pero ayaw pa rin humigop. Tapos yung tubig na, mayroong tubig na lumalabas konti. Ah, makalawang, napakarumi guys. So parang may diferensya sa loob ng uh, pump niya. Kaya babaklasin natin. Ah, natagalan tayo dito. Kasi ha, kahit anong ilang kati tayong nagawa, hindi pa rin uh, humigop yung uh, pump guys. Kaya nagdesisyon tayo na babaklasin na lang natin at tingnan ang loob ng pump kung ano ang nangyari kasi uh, merong, sa tingin ko mayroong uh, diferensya yung uh, loob ng uh, pump. Kaya yun, babaklasin natin guys.
Testing ko na ma'am. Ah.
Wala guys. Uy, init na. <laughs> So yun guys, uh, makikita natin dito yung uh, sitwasyon sa ilalim ng uh, water pump na to. Kaya pala guys, ayaw humigop ng tubig kasi may sira pala yung parts niya sa ilalim, yung spare niya. Tulad nito guys, oh. Yung plastic. Ito, nag-crack siya guys. Ayan. So hindi siya makapag-create ng uh, malakas na pressure kasi nga ito, butas-butas yung uh, ano niya dito, yung division niya dito. Yung tubig magsisirculate lang dito sa ilalim, kaya pala umiinit yung tubig guys. At saka uh, mukhang kinakalawang yung tubig kasi nga eh dito magsisirculate lang, natanggal yung mga kalawang niya dito sa loob. So pati yung ano, plastic, ayan oh. So ito guys, matanggal to. So yun yung hahanapin natin. Meron tayong spare doon sa bahay natin. Tingnan natin kung kasya dito. Kasi nga uh, hindi parehas yung brand. So sana nga uh, kasya dito. Dahil kung wala tayong mahanap guys, wala tayong ibang choice kundi palitan na lang bago to, or depende lang sa may-ari dito guys kung ano yung desisyon nila. Pero ito, ah, huwag muna nating palitan, na uh, hanap muna tayo ng uh, spare na may papalit natin dito sa ilalim. So yun guys, ito pala yung ano dahilan. Uh, nung una, nung <clears throat> simula, pinaandar natin. So hindi normal yung kanyang andar, tapos yung tubig uh, hindi makakalabas. At saka tiningnan natin yung loob, yung suction line at saka yung balon. Okay naman siya. Kaya nagdesisyon tayo na uh, baklasin or tanggalin yung ano, pump niya. So yun, yun yung nakita natin. So ito, close up natin. Ayan, oh. Sira. Ito, crack. So ito, itong plastic to. Ito nakapalibot ganito yung posisyon niya, yung forma. So ditong uh, banda, wala na, nag-crack na. So yung ibang parte, saan na kaya yung napunta? Yung maliit na lang yung natira dito. So kailangan natin i-pull out to guys. Ito, matanggal to. Tingnan natin.
So ayan guys, yung itsura niya kapag nakuha natin yung kanyang itong plastic na to. Ito yung kanyang nagsisilbing division dyan sa loob para yung tubig na nire-release ng, ng ano ng impeller. So ito yung impeller guys, oh. Ito po yung impeller. Ayan. So pag ikot, pag andar ng motor, ito ikot to guys. So yung tubig na ganyan kasi yan ha. Adi ganyan. Ganyan. So yung tubig papasok dito. Dito sa loob. Pag-ikot tapos ilalabas niya dito guys. Kita niyo yung butas dito. So itong maraming butas yan eh. So diyan nalabas yung tubig mula dito. Ayan dito. So yung tubig na papasok dito guys. So galing yan. Ganyan yung forma. Dito. So dito naman sa banda, dito sa kabila. Ayan. Ayan ito. So yan po yung connection doon sa suction line. Doon sa suction line guys. Ito, diretso yan dito guys. Ito, connection dito sa tubo na panghigop mula doon sa balon. Diyan lalabas yung tubig. So yan, papasok dito. Tapos i-release ni uh, impeller dito. So ngayon, yung tubig na nire-release dito, may ipon dito guys. So ganyan no. Nakaganyan siya guys, ayan. Nakapasok to. Tapos kita niyo yung mga butas-butas din dito guys, dito. Ayan o, dito sa gilid. Dito sa gilid, may mga gilid yan. So dito wala na. <laughs> Sira na dito guys. Na na-crack. So diyan dadaan yung tubig. Palabas. Lalabas din yung tubig. Tapos dito sa ilalim, ayan, dito may tubo. So connection din yan dito sa kanyang buga. Ayan. So diyan dadaan yung tubig na hinihigop ng uh, impeller guys, yung binubuga dito. Yung binubuga sa impeller, impeller pag ikot ng motor. So yan po yung sistema dyan sa loob kung paano mag uh, trabaho itong impeller, kung saan siya kukuha ng tubig. So ganyan no. Dito papasok tapos ilalabas ng impeller dito. So yun guys, ini-explain ko lang sa inyo kung uh, bakit uh, kung uh, ano ang itsura dito sa loob, kung paano magtrabaho itong impeller. Kasi nga ito na baklas na natin. Kaya pinapaalam ko lang sa inyo kung ano yung uh, nangyari, yung mangyayari dito sa loob kapag umandar yung uh, motor ng water pump. So kaya ngayon, ang problema dito, so ito may crack. So dalhin natin to guys. So yun, dito na muna sa ngayon at tingnan natin kung kasya yung uh, ganito na meron tayo doon sa bahay natin.
So yun guys, dito na tayo sa bahay at ito na yung nakita natin na ito yung pisa na nasira. Ayan. Ito yung luma, dinala natin. Tapos ito yung uh, ipapalit natin kung kasya siya. Uh, ito yung uh, nakita natin guys. So kinuha lang natin to sa isang luma din na uh, pump, uh, isang uh, sira na pump. Sana lang guys magkasya to. So dadalhin natin to doon sa uh, bahay ng kung saan inayos natin yung water pump. So yun ito. So parehas lang naman yung circumference nila guys. So tingnan natin, problema natin dito kung yung butas sa sentro, dito sa center. Yeah, parang maliit ata itong isa. Sana nga lang guys magkasya to. So subukan lang natin guys. Pero kung hindi siya mag work, ayun, wala na tayong magagawa kasi walang uh, ano, hindi natin to makita sa ano, mga hardware dito sa amin guys. Iwan ko kung saan ito mabibili kasi yung brand nito iba, hindi ano, hindi common yung brand na nito guys. Hindi tulad nito, maraming makikita dito, pero yun nga, walang nagbibinta dito guys. Siguro doon sa Tagbilaran or Cebu. So yun guys, dalhin natin to doon. Kita-kits na lang doon sa site. Nandito na tayo guys. Ayan. So tanggalin lang natin to. So to, tanggalin natin itong mga bolt niya, tapos subukan natin palitan yung ito nga, yung kiniyang cover sa ilalim, yung nagsisilbing division niya, yung division niya sa uh, suction at saka buga. Ito yung plastic na to guys. So napakalaki po ang uh, trabaho nito sa loob. Kung wala to, tulad nito, yun, hindi normal or hindi makapagtrabaho yung water pump. So yun, simulan na natin guys.
So yan guys, kung makikita niyo sa loob guys, ganyan po yung posisyon niya dyan, yung itsura. So bali yung luma ito. So subukan natin itong dinala natin kung magkasya siya. Yan o. Ito, pasok natin. Sana nga guys, kasya, para solve ang problema. Nako. So guys, hindi kasya yung ano. Ah, kasya siya dito. Kaso ito may nakaharang, hindi siya makapasok sa loob. So kailangan natin gawin guys, ah, kunin natin to. Itong ano niya, ito dito, kailangan natin hiwaan. So ika-cut natin dito para maalis siya, kasi yun sa ilalim, kita niyo sa ilalim yung mga ganito, kunin natin para makapasok siya dito. So kailangan natin cut dito. So yun guys, kailangan natin alisin to guys. Yeah. Para so yun. Kailangan natin alisin to para makapasok to guys. Ito. Yeah. Kailangan natin ipasok to dito kasi may nakaharang to guys. Ito, nakaharang to siya. So kailangan natin alisin para sumagad siya dito. So yun.
So ito siya guys. Ayan. Yan, pwede na. Pwede na siyang ka, ayan, sagad na siya dito. So ito, try natin. So guys, pasok muna natin. Ayan. Ayaw man. Okay. Tanggalin muna natin itong ano guys, yung pump para hindi tayo mahirapan. So yun guys, tinanggalan natin. So wali ganito yung itsura sa loob ng pump guys. Oh. So may mga debris pa natira. Ayan oh, yung mga crack na kasama dito. Yan. Natira dito. So kabit lang natin yung ano guys, yung kanyang pinaka ano sa para sa suction. Yung yung connector para sa suction guys, kakabit lang natin. So, kabit natin dito guys. Yan. Okay lang. Ayaw mang pumasok. Rubber kasi niya guys, oh. Sira. <laughs> Yan. Wala naman tayo, wala, wala, wala tayong mabili na ganitong rubber. So teflon na lang muna guys. Palitan natin ng teflon. Wala kasing rubber na kabinta dito.
Ito na lang guys, pamalit natin. Kailangan guys, sakto yung teflon na ilalagay para dahil mag-leak, kapag nag-leak to dito guys, mahihirapang humigop yung pump kasi ano na, hindi makahigop siya pero mahina na. Kailangan ma-perfect natin itong dito. Ayan, kamatibay na. Ayan, nakasintro na siya guys. Yan oh. Yun. Ayan. Sana kasi ito guys, para hindi tayo mahihirapan sa kalisod. Yan, subukan natin to dito sa pump niya. Sana kasi guys, para yun. Hmm. Mukhang kasya nga. Subukan natin natin na ikutin. Yan o. Ah. Yan. Ayun, libre. Sana nga lang guys. Yun. Libre na siya guys. Subukan natin ipasok ang mga bolt niya. Libre. Yun. Okay, libre. Sana nga lang guys, successful tayo ngayon para hindi na tayo mahihirapan pa at hindi na rin makakabili ng bago yung may-ari guys.
Yan. Pasok ka na kasi. Yan. Higpitan lang natin guys. So yun guys. Higpitan na natin. So kabit na natin yung mga fittings niya para matesting natin guys. So guys, testing na tayo. Guys, testing na. Yan guys. Mana na siya guys.
Ano? Yung orange dito? Wala. Yes, pasok natin guys. Ano? So yan. Gumana na siya guys. Hindi lang nga lang masyadong malakas. Yan o. Hindi one hundred percent yung tubig. Pero yan, gumana na siya. Okay guys. Pasok natin guys. Yan. Akyat na yung tubig guys. Ito tayo sa taas. Tingnan sa taas guys. So, tingnan natin sa taas guys. Tingnan natin sa taas. So, ayan. Pumasok na yung tubig guys. So, timer natin guys. Mga nasa ano. Timer natin kung ilang minuto pupuno yung isang drum na two hundred liters. Guys, mga guys.
Ayun. Yun. So, ayan. Maraming salamat po. At <laughs> yun, sinandar ulit niya. Salamat guys at successful tayo. I-off na. Yan. <laughs> Puno na po yung ano guys, tangke. So yun, successful po tayo guys. Successful po tayo guys. So maraming salamat guys. At naging successful yung pagpalit natin. So yun guys, maraming salamat. Hanggang dito lang muna itong video. Eh, tapos na to at yun, napuno na yung tangki. So maraming salamat sa inyong panonood guys at suporta. So yun. God bless. Bye bye.